Hi everybody! I'm here now sa kung saan hinire nila ako ngayon para maging manager of the day. Bilang manager, kailangan kausapin ko yung mga tao, ako solve ko yung mga problema nila, yung mga pasaway, yung mga hindi sumusunod. Kailangan bigyan natin ng leksyon. So ngayon, humanda kayo sa akin.
Ano lechon? Hindi ba leksyon?
Leksyon, leksyon, aral, at mga bagay na kailangan nilang matutunan. Nandito ako ngayon buong araw, marami akong time. Susuyurin ko sila. So guys, panoorin nyo to. Hindi ka titigil? Malinis. Malinis, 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 malinis naman ang lugar. Ang mga menu. Dami. Mukhang masarap naman siya. Ang daming putahe ah. Kilayin. Yan masarap, kilayin. Yan yung karne na hindi masyadong luto, tapos may kilay. Kinuba na goat. May kambing ka na, may gout ka pa.
1, 2, 3, go.
Pasok, no? Good morning. Alam mo kasi ikaw! <laughs> Pasok. Pasok.
Ay. Hello, sir. Jobert.
Good morning. Good morning.
<laughs> Po.
Oh, nakatanggap ba kayo? Nakatanggap kayo ng memo kagabi?
Yes po.
Actually, bago pa lang ako pumunta rito, 1 month kinausap na ako ni Jonald. Kasi si Jonald, kaibigan ko yan sa Pilipinas.
Opo.
Bago ko naging komedyante, kasama ko yan sa trabaho. So, prep ka.
Yes po.
So, ginagawa ng prep?
First thing po, pagdating namin dito, naglilinis po kami ng muna sa hand wash para sa kamay. Then, diretso po ako sa paghihiwa ng mga gulay kung meron kailangang i-prep. Then, sa stock din po ako nung una, first in, first out para sa mga kailangan sa taas.
Ganyan ba ginagawa mo sa Pilipinas nun?
Hindi po.
So, first time mo rito nag-prep.
Yes.
Importante sa pagpe-prep yung hygiene.
Yes po.
Tanggalin mo yung sombrero mo. Haba ng buhok mo ah.
<laughs>
<laughs> Bakit ba dapat maikli ang buhok pagka nasa kusina ka?
Opo. Kailangan po yun para sa ganon, maiwasan natin yung pagkahulog ng mga buhok.
Pag nahulog ang buhok sa pagkain, uubuhin yun.
Yes, complain po.
Siguro nagtataka ka kung bakit ako nandito, no? Alam mo, importante is bukod sa entertainer ka, lahat yan pinagdaanan ko. Di ba? Bago ako dumating dito, naging manager ako. Nakakatawa ako sa totoong buhay, pero itong trabaho ko dito, hindi nakakatawa to kasi ito, sa evaluation na to, it will determine your work. Tsaka kung gaano ka katagal dito sa kumpanya na to, o pwedeng hindi kayo tatagal dito. Jonald, masyadong mabait yun eh.
Sobra po.
Mabait yun. Paano kung ano, halimbawa pinagluto ka ng customer ng ano, sinigang na ano, walang sabaw.
<laughs> Sinigang na walang sabaw po.
Paano kung gusto, paano kung sinigang na walang sabaw tapos ayaw niya na maasim, gusto niya matamis.
Siguro itra-try ko pong Siguro po itra-try ko yung best ko.
Gagawin mo? Gagawin mo?
Opo, kung yun naman po yung gusto ng tao.
Paano ano sangkap nun? Sige, halimbawa, kailangan, kunyari ako, narinig ko, paano kaya niya ilulutuin yung sinigang na matamis?
Siguro,
Sige, panonoorin kita, paano, sige, kunyari, ano nandiyan sa kusina ka, paano mo lulutuin yung sinigang, totoo to ha, kailangan makakapagluto ka ng sinigang na matamis ha, paano gagawin mo?
opo. Siguro po,
Anong sangkap nun? Una, magigisa, ano, paano?
opo, nagigisa po talaga.
Nga.
Magigisa po ako ng, ano pong sinigang po?
Pong sinigang po?
Like baboy or kahit ano.
Kahit ano, basta gusto, walang sabaw, tapos matamis ha, paano?
So, sa baboy tayo. Opo.
Sige nga.
O, sige po. Sa baboy po tayo. Siguro po magigisa po ako ng bawang at saka sibuyas.
Hmm?
And then, ine-next ko po yung meat until sa maging tender at juicy yung kakalabasan niya.
Oo.
Then, siguro mag-more on kamatis na lang po ako. Hindi po ako maglalagay ng kung anong pwedeng. Kasi ang kamatis hindi naman po talaga masyadong maasim. And then may tamis siya. Compare mo sa mga dinalagay nating mga sinigang na sampalok or anything like mga ganun po.
Oo.
Then siguro, parang magiging <laughs> kalabasan siguro nun. Hirap naman nun. Walang sabaw.
Oo, di ba? Paano?
<laughs> Then siguro mag-a-additional na lang po ako ng like sugar for para maging pan lang siya, maging balance lang yung flavor niya.
So, yan. Mali. Mali yun. Mali yun, di ba? Paano ako magsisinigang ng walang sabaw tsaka hindi maasim? Oo, di ba? Hindi ka dapat nag-iimbento.
Oo nga.
Hindi ka dapat nagsisinungaling sa customer mo. Dapat sabihin mo, walang sinigang na matamis, tsaka walang sabaw, walang sinigang na walang sabaw.
Siguro, siguro po, pero pwede naman po siguro, hindi naman yung masabaw as in masabaw, boss, kundi kailangan lang natin siyang
Apakan mo yung mga ano, apakan mo yung mga sahog para madurog, para magkasabaw.
<laughs>
So, mali. Di ba? Kailangan kung ano yung tinitinda natin dito, yun lang yung ginagawa nyo. Di ba? Hindi ka pwede mag-imbento. Paano loko-loko yun? Pinagluto ko ng itlog na walang pula. Oo, di ba? Nakakatawa ba yun? Ganun yun, di ba?
Opo.
So, ibig sabihin na ipaglokohan ka lang sa mga customer mo. Yan ang seryosong sinasabi natin dito sa trabaho natin. Bukod, so ito yung evaluation natin, di ba? Bukod sa importante-importante sa pagpe-prep, yung hygiene natin. Pangalawa, yung honesty natin. Pangatlo, yung dedication natin sa trabaho natin. So, ang pinakadahilan kung bakit ka nandito ngayong araw na to, bakit? Sa tingin mo, anong kalalabasan nito interview mo? Sa lahat ng mga pinag-usapan natin, sa lahat ng mga sinabi mo sa akin, ano sa tingin mo ang mga kalalabasan nitong interview mo?
Sa totoo lang, boss, malaki yung pan ko, malaki naman yung parang, although porsigido naman po ako na kung ano po yung kailangan gawin na lahat. Gagawin ko naman po, boss, para sa nag-iisa kong anak sa Alberta kasi lalo wala. Ako lang ang nagbibigay sa kanya ng sustento. At saka yung mga sa kapatid ko sa Pilipinas kasi halos kulang din yung hinahanap buhay nila doon.
Alam mo, hindi. Alam mo kung bakit nandito ka?
Ah.
Oh, ano nakakatawa? CJ. CJ? CJ?
CJ po.
Ano nakakatawa, CJ?
27 kaya.
Ano nakakatawa, CJ? Hindi nga, CJ, nakakatawa. Nakatanggap kayo ng memo kagabi? Ha?
Opo.
Oo.
May evaluation.
So ano pagkakaintindi mo rito sa memo na to? Nakakatawa ba to, CJ?
Hindi.
Nakakatawa ako sa TV, di ba? Pero trabaho to ngayon.
Opo.
Trabaho to. Ha? Hinire ako ni boss mo para dito. Hindi to kalokohan. Ano sa tingin mo yung memo na to tsaka yung interview na to?
Yung mga evaluation po na ano, kung ano yung
Gaano katagal ka na rito?
sa Bale po.
Oo.
Yung since opening po.
Gaano katagal na?
Ah,
Hmm.
Mga magto 2 months po.
2 months. Tingnan buhok mo. Patingin buhok mo. Haba din ah.
Hindi po, kakapagupit lang.
Pag pumasok sa kinakain yan, pag nakita yan ng customer, may buhok, bawa, may customer, tapos tinawag ka, tapos sinabi, my food has hair. Sa tingin mo, where do you think it comes from? Oo, di ba? Kailangan ng hygiene sa pag nag-aano ka, dapat, tinan mo, ako nga, tinan mo ngayon, buhok ko ganyan. Nagpapatawa lang ako niyan, ha. Tapos ikaw, pagkain, hinahandle nyo, ganyan buhok nyo. Tingnan ko mo, mahaba pa.
Ano?
Ang dami nagtatrabaho dito. Pag nakarating na, banjing-banjing na lang. Parang Pilipinas. Kaya makita mo, minsan maraming mga nagrereklamong Pilipino rito kasi sinasabi nila pag mga Pilipino, puro Pilipino yung nagtatrabaho. Yung sinasabi ni Boss Jonald, mabait yung boss nyo eh.
Oo, bumaba.
Hindi nagsasalita yan, pinaasar ko, pinapagalitan ko nga yun eh. Matagal kami magkasama nun eh. Sabi ko, paano siseryosohin ng mga nagtatrabaho sa'yo pagka nakikipagbiroan ka palagi? Katulad niyan, dalawa pa lang kayo nakakausap ko. Dalawa kayo, pareho kayo loko-loko. Mukha kayo loko-loko. Tawa lang kayo ng tawa. Ganyan ba kayo makipag-usap kay Boss Jonald? Dito na ako magtatrabaho, bro. Lagi niyo ako makakasama. At yung memo na to, pwedeng bukas wala na kayo rito. Sa tingin mo, ano yung naambag mo rito sa kumpanya ni Jonald?
Yung ano po, nag-i-stock po ng mga ano, ibebenta.
Yun lang? Nag-i-stock? Lahat naman to nag-i-stock eh.
Hindi po yung mga kung ano pong mga kulang, yung sasabihin ko po na mga ganun po.
Toyo. Toyo ka ba? Tawa ka ng tawa eh.
Hindi po. Masaya lang po.
Toyo.
Masaya lang po na nakakita.
Bakit? Ba't ka masaya? Kasi may toyo ka? Oo, kita mo? Tawa ka ng tawa. Narinig ko, may LDR ka daw.
Oo.
Oo. Ang dami ko nang kilala rito sa Canada na LDR, sumisira sa trabaho. Nagtatrabaho, nagtetelepono.
Hindi naman po.
May 2 months sa 2 months mo rito, ilang beses ka na nahuli na nakikipag-usap sa LDR mo, may nagre-report daw na may kausap ka, may ka-video call ka sa habang nagtatrabaho.
Hindi po. Na ano. Wala po, hindi po ako. Hindi po ako, hindi <laughs> po.
Umiiyak-iyak ka pa daw minsan.
Hindi po kami masyadong nag-uusap na ano. To, ano lang po.
Hiwalay na kayo?
<laughs> Hindi po. Chat lang po na ano.
Tawan-tawa ka. Tawan-tawa ka ba?
Kasi hindi po, yung ano, hindi po kami nag-uusap pag nasa trabaho.
Pipi yun? Bakit kayo nag-uusap?
Hindi po.
LDR na nga kayo, pipi pa. Paano kayo magkakaano niyan?
So, naghihiwa ka, marunong ka magluto?
Yun lang po, hindi po.
Ayun ang problema. So kasi, alam mo, dito, hindi ka lang habang buhay na prep. Pwede ka magluto. So, ano na yung, sa tingin mo, pag pinagluto, walang kusinero ngayon, naglupin, kailangan nilang may magluto. Anong luto ang pinakamabilis malutuin?
Adobo po.
Lang? Kahit anak ko kaya magluto ng adobo eh. Tsinelas nga lang pinangahalo nun eh.
Yun po ang pinakamabilis na lutuin kung ano.
Pag pinagluto kita ng adobo, masarap ba yan?
Ah, depende po.
Ay, nako, paano ka magluto ng adobo? Mayayari ka dito, CJ.
Toyo po, suka, tas paminta.
Paano magluto ng adobo? Paano magluto?
Gisa po muna ng bawang.
Tapos,
Tapos lagay ng yung karne po.
magaling ako magluto. Baka pag, ano, mapahiya ka sa akin. Bawang, tapos karne.
Opo, yung igisa po.
Bawang, tapos karne.
Opo.
Tapos,
Tapos ano, habang ginigisa, toyo po. Tapos suka.
toyo na naman. Toyo, tapos sabay. Ano klase adobo yun? Hindi ka marunong magluto, nag-imbento ka, CJ ha. Bawang, baboy, tapos toyo, suka, sabay. Ang tigas nun. Titigas yun.
Hindi po, ano, pakuluan po muna yung ano, yung karne. Pag medyo brown brown na po, doon mo na po ilagay yung ano.
Gulatin mo yung baboy para malumambot. Parang katulad mo, nagugulat ka na. Hindi mo alam yung pinagsasagot mo sa akin. Nag-imbento ka. Adobo, hindi mo kayang lutuin. Tapos nagtatrabaho rito sa, ano, sa restaurant. Paano ka paano ka mapopromote? So, sa tingin mo, pagkatapos nitong interview natin, may trabaho ka pa ba?
Ano po.
Parang hindi naman, parang namang hindi seryoso eh. Parang hindi seryoso kahit mawalan ka ng trabaho. Alam mo, ang dami naghahanap ng trabaho rito. Sa Canada, nasa Canada kayo. Anong visa mo dito?
PR po.
Pat? Kaya pala ganyan ka eh.
<laughs> Hindi naman po.
Mayaman ka sa Pilipinas, may kaya ka sa Pilipinas, tapos kaya ganyan. Alam mo ba, ang dami nag-a-apply dito? Bago ko kayo kausapin, ang daming mga aplikante na seryoso, na may alam. So ito, Alam mo nang bakit ka nandito? Itong restaurant nyo, next week, kailangan lang mga waiter dito marunong na kung parang ihaw, anang alarnig may ihaw-ihaw ang kaldero sa Pilipinas, yung mga kumakanta-kantang mga restaurant doon. Kailangan marunong na kayo kumanta rito. Kasi magpapasok kami ng, kaya ako nandito. Magpapasok kami, magte-train kami ng mga waiter na kumakanta. Gumawa ka nga ng kanta tungkol sa adobo. Sige nga.
Wala po, hindi po ako kumakanta.
Ayun lang.
Pero kung gusto niyo po, Kuya Jobert, na ano, mag-ano po ako.
O, gumawa ka ngayon. Mag-invento ka ngayon ng tungkol sa adobo. Kung paano ka magluto. Bawa, sige, customer ako. I want adobo. How do you cook adobo? Can you sing about it? Oh, naghihintay yung customer.
Magpapalipat na lang po ako sa basement.
Hindi ko magdidesisyon nun. Hindi ka magdidesisyon nun. Teka lang. Hindi ko magdidesisyon nun. Sige na, pag gusto ko lang marinig. Maikli lang, isang linya lang. Ang adobo ko ay matigas kasi inuna ko ang toyo. Parang ganun. La la la, hindi ako alam, wala akong alam, tanggal na ako. Ganun. Dali. 1, 2, 3.
Wala po talaga.
Oh, kaya mo. Tawa ka ng tawa.
Hindi po marunong sa ganun.
So, alam mo na, PJ, kung ano mangyayari sa'yo after 1 week. Okay lang sa'yo?
Hindi.
Ang hirap maghanap ng trabaho dito.
Opo.
So, lahat ng to, paglabas mo doon, masama loob mo, sinabihan ko na rin yun. Sabihin mo parang, huling araw mo na to. Malungkot ka, malungkot ka. Umarte ka ron. Umarte ka doon. Sige na.
Ay! Aray ko. Morning po.
Hindi kayo kumakatok pagka, ano, pagka...
Akala ko kasi si Ate Risa nandito. Good morning po.
Yan, yani. So, alam mo na yung memo nyo kagabi. Very, very urgent yung memo nyo. Shhh! Sabi mo, huwag sila maingay dito.
Kailangan po kayo
So, Yani, ano yung sa tingin mo na i-contribute mo? Gaano katagal ka na rito?
Mahigit isang taon po kay boss.
Tagal na. Ano ba, dami reklamo ng boss mo sa'yo?
Ala, akit daw po.
Na sobrang bait niya. Hindi niya talaga masabi, pero may mga times na feeling niya na naabuso siya. Kaya siya nag-hire ng... Mabait ako sa TV. Naging boss din ako sa ABS-CBN sa comedy. Ganito ako sa TV, makulit ako pero seryoso.
Opo, ay, pinapanood ko po yung mga kakulitan yung ano.
Sinweldohan ako, kinuha ko ng boss nyo para to evaluate you. And this will determine your work. Pwedeng bukas wala na kayong trabaho lahat. Kasi yung management na to, gagawin na tong restaurant na to na kumakanta yung mga waiter. So marunong ka ba kumanta?
We sing every time na may birthday party for them to celebrate na.
Hindi ganun, hindi na ganun. Yung katulad nga ng sinasabi ko sa inyo, yung may mga putahe tayo na naka-ready dyan, kakantahin nyo ngayon yun kung paano nyo isi-serve sa kanila yun. Kasi ang dami natin competition dito. Taga-Canada ako, Canadian na ako. So mag-work ako rito sa Toronto para dyan. Magiging boss nyo ako rito. So, I demand perfection sa trabaho natin. Pag trabaho, trabaho. Lahat kayo na pumasok dito, nung nakita nyo ako, nakatawa kayo eh. Di ba? Hindi lahat
Nagulat nga ako, ibang tao yung nasa office.
ng oras, lagi tayo nakatawa rito kasi negosyo to. Magaling ka raw magmasahe. Anong connection nun dito?
Oo, boss. Wala, boss. Parang ano lang, pamatay pagod. Kasi minsan kasi, I said him very ano.
May pamilya ka pala dito, so okay lang sa'yo mawalan ka ng trabaho. Kasi maraming nang, alam nyo ba na bago kayo kausapin, maraming aplikante kasi nga magbabago tayo ng approach dito.
Hindi naman, boss.
Magtatrabaho ko rito, magiging boss nyo ako rito. Kung di tayo magkakasundo, maaga pa lang, maghiwa-hiwalay na tayo.
Yes po. Yes po.
Lahat kayo nakatawa pag pumasok kayo rito. Hindi, alam nyo, yung pumapasok kayo nang hindi kumakatok, ganun kayo sa boss, ganun kayo sa mga boss nyo.
I'm sorry for that, pero hindi naman po. Kasi ano, minsan kasi kapag inuutusan kasi ako dito para maglinis, pumapasok, pumapasok na lang ako.
Yun nga eh.
Hindi ko alam kasi.
So paano pag sinabi ko sa iyo wala ka ng trabaho bukas, tatawa ka pa ba?
Wala pa akong magagawa, kuya. Ayun ang ano ko.
Tawag to.
Ganyan ka mawala ng trabaho, masaya.
Masaya lang talaga.
For one year ka nagtrabaho kay Jonald, tapos sasabihin ko sa'yo wala ka ng trabaho bukas, tumatawa ka lang.
Masayahin lang talaga akong tao, kuya. Hindi po ako yung ano.
Para matapang ka nga eh. Dinadaan mo lang ako sa tawa mo eh.
Hindi po. Hindi po. Kilala ako ni boss kung paano ako mag-react.
Kaya tawa ka ng tawa. So paano? Pag ayoko nang nakatawa, ayoko nang nakatawa lagi. Gusto ko pag kinausap ko, seryoso. Lahat sila, tinan mo, tumawa nang nakapasok, lumabas ng malungkot. Baka lumabas ka ng malungkot.
Hindi po. Kung kinakausap talaga ako na smiling ano lang ako talagang tao.
Dahil, kaya nga, baka lumabas kang malungkot, wala ka ng trabaho. Pag wala ka ng trabaho, may mga kamag-anak ka rito, paano? So, mas maraming deserving sa posisyon mo.
I know po.
Kasi, katulad niya, nagagawa niya, tumawa. Marunong ka ba kumanta?
Hindi ako good singer, kuya.
O halimbawa, anong paborito mong putahe? Yung palaka, yung palakang ano niyo, ano yun, ano yung putahe yung palaka?
Fried tuga?
Oo, oh, yung fried tugak. Gawin mo ano, gawin mo rap.
Ah, ala, Diyos, hindi ako marunong mag-rap, kuya.
Mag-rap. Kunyari, ako yung magbi-beatbox sa'yo.
Aray, hindi talaga ako mahilig mag-rap.
Tugak, tugak, gumaganon-ganon. Kwento mo yung tugak, yung palaka, game.
Si kuya, hindi ko talaga kaya.
Mawala ka ng trabaho.
I know how to, ano, i-deliver sa customer ko kung paano ko i-market.
Eh, ako nga ang customer mo. O game.
Pero wait,
Fried tugak, fried tugak. Gusto ko ng ganun. Gusto niyo ba ng tugak? Iluluto ko tugak. Kainin mo yung tugak. Hilaw o buhay. Ganun, mga ganun. 1, 2, 3.
gusto mo ba ng fried tuga? Gusto mo ng fried tuga? Bagong luto, bagong luto. Ito ay masarap. Si kuya! Hindi ako mahilig sa
Bago <laughs> bagong luto.
rap, sa song.
Linawin mo yung rap mo.
No. Gusto niyo ng fried tuga? Bagong luto, bagong luto. Hindi ako. Bagong luto.
Ano pa, ano pa, ano pa? Bago luto lang. Ano?
Tender, juicy, tastes like chicken, fried tugak, fried tugak, bagong luto.
May lupa, may lupa.
Wala! Very fresh po yun.
Wala lupa yung tugak.
Wala po. Very fresh po lahat ng mga pagkain dito.
Sorry ah.
1 year ka na kay boss.
Yes po. This month.
Pag nawala ka kay boss, malulungkot ka ba?
Oo naman, kuya. Ang bait.
Parang masaya ka nga eh.
Hindi. Ang bait-bait niya po sa akin.
Parang pag sinabi ko sa'yo yung last day mo na to, parang ang saya mo.
Kaya nga, ano, hindi po.
Parang ba't parang ang saya mo?
Kapag may problema nga ako, siya yung lagi kong kinakausap pag ano kasi.
Ano ba mga problema mo? Naiiyak ka.
Hindi kasi sa kanya kasi, siya yung taong, hindi lang siya yung boss, nasasabi ko yung problema ko sa family.
Kasi nga, i-rap mo nga yung problema mo sa kanya. Paano mo sabihin sa kanya? Kunyari, boss mo ako. Kunyari, boss mo ako, sabihin mo sa akin problema mo.
Boss, may problema sa pera, sa trabaho, sa bahay. Pero kailangan maging matapang. Kailangan boss kasi minsan, kinakausap ko din siya as tao. Hindi yung...
Okay. So, alam mo ba kung bakit ko kayo pinatawag talaga dito?
Oh, I know po. I know po.
Ano?
For evaluation ng ano po namin, character namin dito sa store.
This will determine your work and your job.
Opo.
Maybe tomorrow, wala na kayong trabaho.
Opo.
Pero lahat ng to,
Aray. Aray ko.
malungkot ka. Paglabas mo, malungkot ka.
Hindi ako marunong maloko.
Basta malungkot.
Hindi ako...
Basta malungkot ka lang. Sabihin mo, shit, wala na ako. Tanggal ka. Tinanggal kita.
Ako?
Hindi ako. Wah.
Ay, ano po?
Hello. Ano yung pinaka... Halimbawa, paglutuin kita ng sinigang, paano magluto na umiiyak ka ba?
Hindi po.
Para umiiyak ka.
Wala pa nga, sir.
Bakit?
Eh, hindi ko na nagusto magpagupit dito, sir. Eh. Mula dumating ako eh.
Hindi mo nagustuhan.
Mm.
So, ikaw na susunod? Luto ka ng sinigang na wala sabaw. Magluluto ka.
Mahirap yun, sir.
Oo.
Barbecue ay masarap dito sa Bale.
Gumano ka para... Yan.
Maghugas, isampay at hugasan ulit. Maghugas, isampay at hugasan ulit.
Hey! Gumagano ka dapat.
Magbalik sa labas.
Yung tao
Table 3, may pagkain na ba? Tumitirik na yung mata nung isa. Ganon.
Kakantay mo talaga yon?
Ay, yes po. Ay, hindi po kakantahin.
Baka kala mo nagbibiro ako. Oo.
Pag sinuweldoan ko na iba dyan, no? Kaya malungkot na yan. Game!
Kuya Jobert, hindi talaga nakakatawa, Kuya Jobert.
Okay, wala ka ng trabaho. Sweldoan na kita.
Pasensya na.
So, kano sweldo mo? Sabi mo, kantahin mo na lang, Kuya Jobert, wag. Maawa ka. May pamilya ako. Please lang. Dali. Kailangan bigyan natin ng lechon.